Yo guys. Binabaha na kami guys.
Eh, nakagawa pa ng video eh.
Binigla, binigla kami ng bagyo guys.
Si On.
Nilikas na tayo guys.
Biglaan guys. Kailangan natin lumikas guys. <laughs>
Likas na tayo guys. Wala na. Baka abutin tayo ng baha dito guys.
Grabe. <laughs>
Malalim na tubig dito guys. Ganito talaga dito guys pag nabaha.
Tayo ay ililikas na. Guwapo.
Bahang baha guys oh.
Gawin na mo!
Tain na nyo. Hindi dito.
Ako, abutin ako.
Ikaw humawak sa akin, mahulog yung cellphone boy. Ay, down ko to. <laughs>
Alam ko.
Grabe guys. <laughs> Binigla kami guys.
Guys, balik tayo guys.
Ano guys? Kultur. Nilikas lang namin yung dalawang bata dito guys.
Tinutulungan namin yung mga bata dito guys. Yun ang,
Grabe, binigla kami ng bagyo guys.
yun ang goal namin guys.
Ikaw ba naman biglain ng bagyo guys? Bigla din yung baha eh.
Ano ba, Ben? Uy, naalis na nga ako dito.
Kawawa yung papaya guys.
Oh, tumba yung papaya namin dito guys. Tanim pa yan ng lolo ko guys. <laughs>
Tito mo, gago ka.
Ay ko.
Tayo, doon tayo kila Kuya Tayo kila Kuya Jeff guys.
<laughs>
Gago to. Sire.
May lumulutang pang pampers guys. Grabe <laughs> ayun guys.
Dito tayo. Dito na ako, guys! Dito tayo maayos.
<coughs>
Bambaha na dito guys.
Si Tropa matawa-tawa lang guys.
Nagulan na guys. Kumuha na siya ng malunggay guys.
<laughs> Baka abutin pa siya guys. Likas na tayo guys.
Likas na to guys. Dito tayo guys. Kila Kuya Jeff. Nililikas pa tayo dito.
Baka ano rin niya, walang kasing tawad eh.
Bebe.
Ito binaba pa, bag dinala to.
Ha? Ay, video, video.
Grabe guys.
Gago video to.
Guys ah, binabaha na sila dito guys.
Vlogger yarn?
Dito tayo guys. Beng beng beng.
Geng. Yeah, shout out sa'yo guys.
Putik na, lalim ng baha dito guys.
Grabe guys.
Ayun yung bahay namin guys, natatabunan na guys.
Grabe.
Oh, si tatay guys, nililikas niya ng kanyang mga manok.
<laughs> Huwag tayo dito guys.
Binigla tayo ng bagyo guys.
Mamamatay tayo dito guys. Tara na.
Tara na guys, punta na tayo ng barangay.
<laughs>
Konti na lang guys, aabutin na yung loob ng bahay nila guys. <laughs>
Ayan oh, kita nyo. <laughs>
Nilikas na yung mga sisiw guys.
Ang ina yung drum, lumulutang eh. Puno, lang, puno yung laman eh. Ang ina yan.
Sisiw guys oh.
Sabi sa'yo, kahit di ka naman, hindi mo sayang yung lutang.
<laughs>
Oh, sayang.
Hanggang saan pala si Lani? Ay, si Ninang.
Dito tayo guys.
Mamaya matapunin ko yung sabi
Tara, tara. Tangina, oo, wala yung
Tignan natin yung simbahan guys. Baha na din guys.
Grabe guys.
Guys. Kila Marin, babe, ko na? Hindi pa po.
Pakishare na itong video guys para maraming makarelate.
<laughs> Si tropa oh.
Mm.
Hoy, simbahan niya, tuloy sa natin, tara. Yay, Beyonce!
Ito yung bahay ko guys. Natabunan na.
Grabe. Kawawa si Idol oh. Kawawa yung tropa natin. Abot tuhod na dito guys.
Ito yung simbahan namin guys. Kahit paano naman eh, okay pa din.
Eh, hindi ka naman dyan si pa.
Ganito na kalalim dito guys. Ito yung bahay ko guys. Pasukin natin guys.
Dive ka nga guys.
Ha?
Dive ka nga. Aray.
Si Owa! Hindi na makagalaw si Owa.
Ay, stuck na ako guys.
Pasukin natin yung bahay ko guys.
Bye-bye ko.
Yung bahay niya guys oh. Puro tayo ng daga guys.
Lumo pasok kayo guys.
Tingnan niyo po yung yung bahay.
Teka lang guys. Hawakan mo nga guys. <laughs> Yung kama niya guys oh.
Lumutang na yung
Sayang.
Puro na vlog-vlog pa yan. Hindi niya pala linis iba.
Grabe. Grabe yung perwisyo ng bagyo natin dito guys.
Sayang yung...
putang ina ng bigat guys.
Wala nang makain si tropa guys.
Sige guys, salamat. Paalam.
<laughs> Sayang.
Tapos na ang vlog natin.
<laughs>